Dalawang re-electionist at dalawang nais magbalik Senado. Kabilang sila sa mga naghain ng Certificate of Candidacy sa pangalawang araw ng filing sa off-site office ng COMELEC. Pasado alas nuwebe dumating si Senadora Imee Marcos, kasama ang inang si dating First Lady Imelda Marcos at dalawang anak. Tatakbo siya sa ilalim ng Nacionalista Party at hindi na raw aanib sa ano pamang alliance. Kahit sa alyansa para sa Bagong Pilipinas na binubuo ng senatorial slate ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos na una na niyang tinanggihan.
Kasi parang ah, ah, gumuguhit ka ng linya. Ayoko nang ganun eh. Gusto ko kausap ko lahat. It's very, very important to me that I am able in every case to cross the line and to be able to speak to each and every sector.
Pero paano naman kung ang kanyang kaibigan na si Vice President Sara Duterte ang mag-endorso sa kanya sa gitna ng hidwaan nito sa Pangulo?
Hindi ko alam, hindi ko pa napapag-usapan yon.
Samantala, naghain na rin ng kandidatura ang tinaguriang Macho Bloc na inendorso ng Pangulo. Sabi ni dating Senate President Tito Sotto sa kanyang dalawang taong pamamahinga sa Senado, marami siyang nakitang kailangang ayusin sa mga batas.
We need to review law enforcement and look at how the, the efficacy of government services uh, is being uh, executed so that incidents like the Alice Guo issue will never happen again.
Nais din daw isulong ni Sotto ang right sizing o pagsasaayos ng mga ahensya ng gobyerno at pagsugpo sa disinformation. Si dating Senador Ping Lacson naman mananatili raw fiscalizer o tagasuri sa Senado kahit pabahagi siya ng slate ng Pangulo. Ito raw ang dahilan kaya pinili niyang bumalik sa serbisyo kaysa magretiro.
Mas masarap manood ng Netflix kaysa magbusisi ng national budget. Upon the other hand, I also kept asking myself these questions. Do I feel better doing things for myself instead of helping others? Now, I have the answers. I just filed my certificate of candidacy.
Hindi nagpa-interview sa media si Senador Lito Lapid, pero sa isang statement ibinida niya ang ilang taong serbisyo sa gobyerno, kabilang na ang isinulong na free legal assistance o Lapid Law.
Siguro, hinihintay nyo na naman kung ano sasabihin ko rito. Siguro naman hindi nyo na ako ipagtatanong dahil three terms na po ako bilang senador at bumabalik.
Ilang mga dating kongresista naman ang nagnanais magbalik Kamara bilang party list representatives, kabilang na si dating Congressman Gary Alejano ng Magdalo Party List at dating Congresswoman Milagros Aquino Magsaysay ng United Senior Citizens Party List. Ilan naman sa mga kababayan natin ang nais sumabak sa politika for the first time, kabilang dyan ang vlogger at business owner na si Diwata na fourth nominee ng Vendors Party List. Sakaling makasungkit ng pwesto, hindi naman daw magiging hadlang ang negosyo niyang paresan at nangako siyang isusulong ang kapakanan ng mga manininda.
Yung permit medyo napakahirap, yun kasi ang naisip ko. Gusto ko um, mag-implement ako ng batas sa pag-aralan na para mas mapadali yung mga nasa kalsada. Ayusin natin na hindi naman dapat yung basta na lang kukunin yung mga paninda.
Sa isyu naman ng nuisance candidates, aminado ang COMELEC na hindi madaling salain ang listahan, lalo na't sinabi na ng Korte Suprema na bawal mag-disqualify base sa financial capacity na magsagawa ng kampanya. Ganun pa man, susuriin daw ng COMELEC ang mga aspirants para masigurong alam nila ang kanilang pinapasok at hindi nanggugulo lang sa eleksyon. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.